Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, meron tayong match up. Titignan natin kung sino bang pinakamalupit o pinakamaganda. Ang ltwoo A5 Elite version o ang ltwoo A5 Non-Elite. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Leave a like na rin.
Let's get ready to rumble!
Round 1. Checkin natin ang materials ng bawat isa. Ito ang ltwoo A5 Non-Elite. So, ganyan ang itsura niya. Ang cage niya gawa sa bakal. Ayan, dumikit ang magnetic USB. Dito sa may arm, itong outer arm, plastic. Itong inner arm, bakal. Ito rin sa mounting niya, bakal din. Ang plastic dito guys, itong parte na to, arm, saka itong parte na to. Yan, buong plastic yan. Ang plastic quality naman niya, hindi naman pang divisoria. Maganda naman siya, smooth naman siya, at maayos ang pagkakamolde. Ito naman ang ltwoo A5 Elite version. Ang materials naman na ginamit sa kanya ay steel at alloy. Ayan. Siyempre, gawa din yan sa bakal. Itong inner arm niya, tignan natin, gawa din sa bakal. Itong guide naman na to ng cable, papunta dito sa mounting niya, gawa siya sa plastic. Itong outer arm niya at itong RD hanger niya, gawa siya sa alloy. Niskis ko pa ng konti dito para lang makita na alloy siya. Ayan. Lumalabas yung aluminum. Round 2. Checkin naman natin ang design ng bawat isa. Ganyan ang itsura ni non-elite. Simple lang kanyang itsura pero maangas na rin. Sa may hanger, maiksi lang siya. Kapag nag-flex siya, maiksi lang. May ibang version nitong non-elite na merong barrel adjuster, pero itong hawak natin na version, eh wala. Parang simpleng RD lang. Ang mga screws niya matataba din, malalaki yung threads. Ayan o. Dito kay Elite version, ang arm niya iba na rin ang kanyang design. Ito may ganyan pa. Ito kay Elite, wala na. Mas naging simplified siya. Saka medyo umiksi.
Yan, kung makikita niya para siyang umiksi ng konti. Ito dito, itong arm. Ito medyo mahaba ng konti. Sa RD hanger, mas mahaba siya, kaya mas nare-reach niya yung mga malalaking cogs. Hindi mo na kailangan ng goat link. Ganyan yung screws niya. Dito sa Elite version, wala talaga siyang barrel adjuster. Pinapasok lang dito yung housing, tapos yung cable papunta dito. Para hindi kayo malito kung sino ang Elite sa non-Elite, palatandaan dyan ay yung pulley cage. Sa Elite version, ang design ng cage niya ay pa letter B. Ayan. Parang letter B na ganyan, malapad. Dito naman sa non-elite, straight lang ang cage niya. Walang ibang design. Si non-elite, payat. Elite version, napakalaki niya. Round 3. Check-checkin natin kung ano ang range ng bawat isa. Dito kay A5 non-elite, ang maximum sprocket size niya ay 36 teeth. Okay, so voice over muna. So sinasabi ko doon na hanggang 36 teeth lang ang kaya nito. Itong RD na to kasi dun sa hanger niya meron siyang parang limiter. Parang ganun, parang lang ah. Kasi kapag dating ng 40 teeth, sumasagad na yung parang plastic na yon dun sa hanger naman ng frame. So pagdating naman ng 42, medyo nagbebenda yung plastic. Kaya wag na wag niyong lalagyan ng 42 o 40 na cogs yung non-elite. Hanggang 36 lang yan. Maniwala kayo, hanggang 36 lang yan. Wag niyo na rin lagyan ng goat link kasi yun din yung kadalasan na nakakasira dyan. Kasi nare-reach na niya yung limit niya ng RD. Kasi maiksi lang talaga siya eh. So hanggang 36 lang yan. So, yun lang guys. Yun lang ang gusto kong sabihin doon. Yay! Ito naman kay Elite version, kaya niya hanggang 50 teeth. Napakalaki ng range niya guys. Sobra-sobra na sa ahon yon, 50 teeth. <laughs> Round 4 na tayo guys. Ayan. Sa round 4 naman, checkin natin kung sino ang may mas matigas na spring. Dito naman tayo kay non-elite version. Testingin natin to. Itong return spring niya, medyo malambot pero smooth. Dito naman sa may tension, Saktuhan lang yung tigas niya. Saktuhan lang, hindi naman siya sobrang tigas. Hindi rin siya sobrang lambot. Sakto lang. Suwabe lang. Ito kay Elite version, check natin. Holy mama, sobrang tigas. Wow. Uy, hindi ka na yung kamay ko. Sobrang tigas dito guys. Ayan, pwersado na ako dito. Ayan, ang tigas ng spring niya. Ayos. Maganda to. Dito kaya sa tension. Uy, wow. Sa tension naman guys, matigas din. Yun oh, ang tigas. Parang merong clutch. Pero wala naman siyang clutch. Matigas lang talaga yung pagkakalagay ng spring. Ayos. Round 5. So sa round 5, checkin naman natin ang pulleys. Sa pulleys nila magkaiba. Itong si non-elite, parang all narrow lang na pulley. Yung ngipin niya all narrow lang. Tapos hindi ganun kalalim yung ngipin. Dito sa elite version, mas malalim yung ngipin, saka narrow wide siya. Narrow wide, narrow wide, narrow wide. Ayan. Kita nyo guys, ito yung wide, ito narrow, ito wide, ito narrow. Magkaiba sila ng design ng pulleys. Ito parang ano lang eh, parang yung ordinary pulley lang ng sa Shimano eh. Ayan, yung mababaw lang yung ngipin. O, check naman natin kung ano yung nasa loob ng pulleys. Dito sa non-elite version, ang pulleys niya ay bushing type. Ayan, bushing type dahil meron siyang bushing. Ayan. Ito bushing, ito plastic na pulley. Ayan, ganyan lang siya. Bushing type lang siya guys. Check naman natin dito kay elite version. Ah, okay. So kay elite version, ang pulleys niya bushing type din. Pero ibang klaseng bushing, meron ng washer dito. Dito kay non-elite, wala siyang washer. Mahaba lang yung bushing. Mas maganda naman ang design ng pulleys ni elite version dahil sa narrow wide design niya.
Round 6. Ayan, sa round 6, checkin naman natin ang bigat ng bawat isa. Itong non-elite, ang bigat niya ay around 250 grams. Medyo magaan si non-elite. Dito naman kay elite version, ayun, medyo mabigat siya. 300 grams naman siya. Mas mabigat itong elite version. Eh, kita naman din sa design na mas mabigat siya. Siguro dahil sa alloy parts kaysa dito sa plastic parts. Round 7. Presyo naman ang pag-uusapan natin. Si elite version medyo mahal. Naglalaro siya sa 700, 750 hanggang 1,000. Depende sa nagbebenta. Si non-elite na A5, naglalaro lang siya sa 450, 500 hanggang 700. Depende din sa nagbebenta. Mas mura si non-elite, mas mahal naman si elite. Ayan, malapit na matapos ang ating bout. Round 8 na tayo. Checkin naman natin ang performance ng shifting. O tara, ikabit naman natin sa bike. Ang L2A5 non-elite. Ayan. So, ang gamit natin shifter dito, non-elite din na shifter pang A5. So malambot siya i-shift. Ganda nga eh. Ang limitation lang ni non-elite, para lang siya sa ganitong klaseng sprocket, yung mga maliliit. Hindi siya pwede sa malalaki. Okay. Alright, so ito naman ang L2A5 Elite. So ganito ang shifting niya. Sa unang pindot ng shifter, mararamdaman mo na yung tigas ng spring ng RD. Hindi siya katulad nung sa non-elite, medyo malambot. Ito matigas. Kung naririnig niyo yung pitik ng shifter pababa. Ayan. So yun guys, ang L2A5 Elite saka non-elite versions.
Ayos. O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. O, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.